Nanindigan ng abogado ng pamilyang Discaya na haharapin nila at hindi magtatago sa kinakaharap nilang kontrobersya sa umano'y maanomalyang flood control projects. Si Sheena Torno magbabalita.
Mainit ngayon ang gobyerno sa mag-asawang sina Cezarah Rowena o mas kilala sa tawag na Sarah at Pacifico Curlee Discaya the Second na nagmamay-ari ng ilang construction companies na sangkot umano sa maanumalyang pagtatayo ng mga flood control project. Una na ring inamin ni Sarah Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee na siyam na construction companies na pag-aari at kontrolado nila ang nakakuha ng mga proyekto sa Department of Public Works and Highways o D P W H. Kabilang na rito ang Saint Gerard Construction General Contractor and Development Corporation, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, Saint Timothy Construction at iba pa. Tanging si Sarah lamang ang humarap sa pagdinig na ginawa ng Senado habang bigo namang humarap si Curlee na agad namang ipinasubpina ng komite. Sa press conference itong Miyerkules ay binigyang linaw ng legal counsel ng pamilyang Discaya na si Attorney Cornelio Samaniego the third na hindi sila nagtatago ngayon sa harap ng kumakalat na impormasyon na wala na umano sila sa bansa.
Ano po yung nararapat na gawin nila, basta nasa proseso po. Wala ho kaming objection dyan, saka kagaya ho yung sinabi ko kahapon.
Ito'y matapos hilingin ni D P W H Secretary Vince Dizon sa Department of Justice at Bureau of Immigration na isailalim sa lookout bulletin ng mag-asawa na agad namang pinirmahan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla.
Definitely, nandito pa. <laughs> Masaya nga sila kahapon eh. Sweet-sweet nga nila kahapon eh. Oh. Lookout bulletin, ah, trabaho ho yan ng ah, ah, government agency concerned. Kung ano po yung nararapat na gawin nila, basta nasa proseso po. Wala ho kaming objection dyan. Saka, kagaya ho yung sinabi ko, wala hong tinatago ang ah, pamilya Discaya. At ah, haharapin po namin ito ng ah, may pagtalima sa ah, supina ng ah, House of Representatives or Senado. Makakaasa po kayo dyan, hindi ho yan tatakbo.
Sa usapin naman ng mga luxury vehicles ay nanindigan si Samaniego ng labindalawang mamahaling sasakyan na pagmamay-ari ng pamilyang Discaya na sakop ng search warrant ay legal at rehistrado. Sinabi pa nito, lahat umano ng luxury vehicles ay hindi inangkat sa ibang bansa.
So, wala ho talaga kaming tinatago kasi kung illegal yon or hindi nakarehistro, ako, ako bilang abogado, pag ibinalik mo yan, ay pag hindi mo binalik yan, talagang guilty ka, di ba? Kaso ho, nandun eh, nakita na ng Bureau of Customs. So ano ang ibig sabihin nun? Legal po yung mga sasakyan.
Na lahat po ay locally purchased. Wala pong in-import.
Bukas naman ng kampo ni Discaya na ipakita ang lahat ng dokumento o papeles ng mga mamahalin at magagarang sasakyan na nakita sa garahe ng pamilya sa isa sa mga ari-arian nito sa Barangay Bambang sa Pasig City. Nilinaw pa ng abogado, posibleng hindi pa nailipat ang pangalan ng mga naibentang sasakyan ng mag-asawa noong mga nakaraang taon. Ito'y matapos sa naging pahayag ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na may walumpung sasakyan ang mga Discaya.
Elite General Contractor and Development Corporation, Saint Matthew, Great Pacific Builders, Y P R General.
Samantala, binawi naman ng Philippine Constructors Accreditation Board o P C A B ang lisensya ng siyam na construction companies ni Sarah Discaya. Batay sa Resolution Number zero seven five Series of twenty twenty-five na inilabas noong September one, kinansela ang lisensya matapos aminin ni Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee na siya ang may-ari ng mga kumpanyang lumahok sa multiple bidding ng mga proyektong pinondohan ng gobyerno, isang illegal na scheme para manipulahin at masolo ang mga kontrata. Magpapadala ang P C A B ng Notices of Revocation sa mga nasabing kumpanya at aalisin ang mga ito sa listahan ng mga lisensyadong kontraktor. Ipinaabot na rin ang resolusyon sa D P W H, Securities and Exchange Commission, Government Procurement Policy Board, mga lokal na pamahalaan at iba pang kinauukulang ahensya ng pamahalaan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.